What's up mga lods? Kumusta, kumusta, kumusta? Galing ko, di ba? May isa agad dito oh. Ay, naputol. Ay, may maliit. Halika na, boy. May nakita ko ditong isang uri ng ibon. Hindi ko alam kung deads na. Hindi siya lumilipad eh. Kahit nandito ako sa paligid niya. Ayun, gumalaw yung ulo niya guys oh. Ah, buhay pa. Ba't di ka lumilipad? Injured ka ba? Nagpapastol ako ng mga kambing. Tapos nakita ko to. Muntik kong naapakan. Kawawa naman oh. May mga fire ants na sa paligid niya. Lika dito, lika dito. Let's see kung anong problema mo. Tapang mo pa rin ah. Nagta-threat pose guys. Ingay ng mga kambing, maghintay kayo. Ah, nag-aaral pala katang lumipad to eh, no? Siya guys, oh, ang ganda oh. Sa mga expert sa ibon dyan, maghintay kayo. Sa mga expert sa pag-iibon dyan, pakilinaw na lang po kung anong problema nito. Isa ba tong baby pa na ibon at nag-aaral lumipad? Ayan po yung close-up ng kanyang mga mata. Ang ganda niya oh. Ngayon, ilalagay kita dito sa cage. Diyan ka muna. Ayun oh. At baka nauuhaw siya. At makapagpaligo rin siya. Hindi naman siguro siya malulunod dito, ano? Nawalay siguro to sa nanay niya, ano? Sad siya eh. Oh. Kung inom siya ng tubig. <laughs> Na-shoot na siya. Inom ng tubig. Ayaw niya guys. Ayaw niya. Ang talim ng itak ko ah. <laughs> Sanga ng sampalok ata to eh. Yun. Parang natutulog lang siya oh. Mukhang pagod sa biyahe ito ah. Nagugol ko na kung anong uring ibon to. Isa siyang kingfisher. Nag-aaras lumipad oh. Kingfisher na ibon. Paki-correct na lang ako kung mali ako. Diyan ka muna. Diba? Talim ng itak ko oh. May ngipin. <laughs> Nag-poop agad siya guys sa tubig oh. Halika na boy. Boy ka ba oh girl? Cute-cute niya oh. Kawawa naman to. Papalakasin natin siya, palakihin natin bago natin pakawalan. Kasi kapag <laughs> hindi siya nakakalipad eh, malamang patay ito sa ahas. Hanap tayo dito ng earthworms. Ang alam ko mga ganitong style eh, ang habitat ng earthworms eh. May mga naka parang bundok-bundok. <laughs> Check natin guys. Ayun oh. <laughs> Galing ko, di ba? May isa agad dito oh. Ay, naputol. Ay, may maliit. Try natin kasi kung kakainin niya ito. Ang alam ko guys, kapag ganitong young pa lang yung ibon eh, sinusubuan eh, pinapakain eh. Ano? Ayun oh. Ayun mo.
Di ba ito ang kinakain ng mga ibon? Earthworms? Kaya mo. Ayun. Ito ang tukain mo. Huwag din daliri ko. Ayan, kainin mo yan. Kailangan bang hawakan yung beak niya? Kainin mo. Take down. Kailangan ata hawakan yung ibuka yung beak niya eh. <laughs> Try ko kayang kanin guys, ano? Kanin, no? Kanin. Kanin ng kanin. Gusto ko na sana siyang iwan at baka na-stress ko pa siya kaso <laughs> mukhang nanghihina siya, kailangan niyang kumain. Kailangan ko na siyang i-force feeding guys. Para meron lang siyang lakas. Ano ba ng tubig? Ano kami ang kanin na yan, kahit yan lang. Pangdagdag lakas lang. <laughs> Ayaw niya guys. Ito na yung kanin, no. Mukhang uminom siya guys, oh. Bird seeds. Bird seeds. Ayaw niya guys, ah. Hindi ko alam kung nanghihina ba siya or talagang ayaw lang makipag-cooperate. Kinakabahan ako kasi baka bukas pagbalik ko sa kanya eh, deads na siya. Hindi siya masyadong active eh. Kung saan mo siya nilagay, dun lang siya. Hindi siya nalipat ng pwesto. So ayun, gabi na dito. At chinek ko tong ating na-rescue na ibon. Natutulog na siya. Papakainin ko sana eh. Ayan, ganyan pala matulog ang mga ibon, no. Nakatago yung kanilang beak sa likod nila. Himbing ng tulog niya eh. Papakainin ko sana siya kasi meron akong nabiling parang starter feeds para sa mga sisiw, sa mga ibon. Try ko sana, nagpupulit siya sa water dish. Good morning guys. Bad morning pala. Itong kingfisher na na-rescue natin kahapon, eh pumanaw na. Ayun oh, deads na siya guys oh. Talaga sigurong may sakit siguro to, oh. Talagang nanghihina na kahapon ano. Hindi na kinaya guys. Oh, anigas na. Akala ko eh mapapalaki pa natin siya at mapapalakas at malirelease. Sorry. Kaya nga kahapon eh talagang gusto ko siyang pilitin pakainin eh. Kaso ayaw kumain talaga eh. Kasi parang hinang-hina talaga siya kahapon eh. Kagabi natutulog siya, chill na chill siya. Relax na relax. So hindi naman siya ganun ka-stress. <clears throat> Yun na nga bang sinasabi ko, Lods eh. Naramdaman ko talaga na nanghihina siya at feeling ko talaga mamamatay siya kinabukasan eh. At yun nga, namatay na siya. Kaya siguro lagi siyang nakapikit ano, laging inaantok. Laging tulog ng tulog, nanghihina na. Sinubukan naman natin siyang i-rescue pero rest in peace sa'yo little birdie. Pasensya ka na, hindi kita na-rescue ng maaga. Yung mga ants guys oh, ilanggam na siya oh. Sayang, ganda pa man din ng kulay ano. Rest in peace.
Hindi kita malilimutan. Oh, may butterfly pa oh. So, ayun guys, sorry, hindi ko siya na-rescue ng maayos. Namatay din siya. Ganun siguro talaga. Good vibes na nung na-rescue ko siya eh. Tapos, kinabukasan na deads din. Bad vibes din. Yun guys, salamat sa panonood. Medyo hindi naging chill sa dulo. Pasensya na.